Hi guys! Welcome to my YouTube channel! Pupunta kami ng City Hall guys, mag-asikaso ng I D ng anak ko. Dahil expired na pala. Buti na lang na-check ko. So, one week o two weeks ito siya guys, bago namin makukuha ang bago niyang I D. At pagkatapos namin dito guys mag-asikaso ay pupunta kami ng Asian store. May mga need kaming bibilhin. Ulan pa more, lagi na lang umuulan dito guys. Maghapon, ulan, ulan, ulan. Does not have. Staan here. Here, Tantan. Tantan, bring that here. <coughs> Huh?
Maak mijn brillen.
Okay.
Kijk, dat is Filipino, dat is Philippine coffee. Is dat three in one?
Yeah, that's Philippine.
Is three in one?
Yeah.
Okay, and this? That's what I always take, hè?
Yeah, that is Thai. Same also Mart is Thai.
I'll take more. Here is thirty inside and here is...
Yeah. Mm-hmm. Mm. Wait, alles are some fish. Wag papa, ha?
Kijk eens voor die noedelsaus aan die, dat uh, Tito ook altijd pakt. Dat ze dat hier ook hebben.
I kick ma Tantan. I don't know, Patrick, what kind of noodle sauce.
Ja, ik weet niet wat.
Wok, you bidul?
Ja, de woksaus.
Yeah, kiss mother. I don't, I never use wok in my noodles, ha?
Ja.
Tantan. Wait, wait, laat maar op the ground. Laat maar op the ground. Can you slide Tantan Kiro? Oh, wait ah. Ah. Ah.
Nou, dan moet je snoepje. Moet daar is allemaal soepjes.
Nee, ik alleen na video. That's a, there's a Philippine product here.
Hey, die heb eindelijk de goede koffie, hè, de Philippine koffie, hè?
Deze?
Ja.
Dat is de goeie?
Dat is de goeie.
Ja?
Ja, ja, ja.
Origineel, hè?
Dat is originele Philippine koffie, three in one. Dat is de beste.
Ja?
Ja, dan moet je die tijd niet meer hebben.
At dito na kami sa bahay guys. Tingnan nyo, dalawang mangga lang ang nabili ko. At meron akong mga nabili. Ito sa asawa ko kape. Ang hilig niya talaga sa three in one coffee. At pansit. Sa ibang araw magpapansit ako guys. At ito naman ay chicken feet. I-adobo. Mas gusto ko sana spicy adobo chicken. Yes. Konti lang na pamili ko guys. At tuna. Hello tuna. Iluluto kita sa ibang araw din. Paksiw ba o prito? Kaya masarap talagang kumain ng kumain. At tanglad guys, mahilig akong bumili ng tanglad. Mahilig kasi ako sa mga sabaw-sabaw. As yes, pang instant, sardinas. At ang sarap nito sinigang, panghalo. Sulitin ko talaga ang pagkain ng mangga guys dahil napakamahal dito. one thousand pesos ang isang kilo. Pero ang tamis! Dalawa lang ang kinuha ko guys. Kulang sa akin kung tutuusin. Binili namin sa Asian store. At syempre budget ang pera kaya dalawa lang. Next time na lang or pag uwi ng Pinas malapit na rin. Ilang buwan na lang din. Uuwi na lang, uuwi ng Pilipinas. Yay!
May time guys, craving ako sa Indomie noodles. Hindi naman lagi ito guys, parang two times a month. Ang sarap ng Indomie noodles. At paborito rin ng anak ko ito. At kapag ganito ang panahon guys, malamig at maulan maghapon, ang laging nasa isip ko ay kumain ng kumain ng kumain. Gusto ko sanang maglakad-lakad sa labas kasama ang aking aso. Pero kasi kung ganito yung panahon, parang nakakainis din. Ayoko ng ganito. Konting antay na lang, malapit na rin ang summer. Nako guys, kapag dito ang ay summer, nako, ang daming nagsisipaglabasan sa lungga. Ito guys, oh, may mga green. Lilinisin pa namin yan ng asawa ko with machine. Dapat yung hindi maulan. Kaya sa next day, hindi na, hindi yata maulan. Maganda ang panahon itong weekend.